Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mag-asawang N P A sumuko sa Butuan City. Bentahan ng shabu sa sementeryo Bestado, three point six million pesos na halaga ng droga nahuli sa dalawang suspect. Attorney Nicholas Kaufman nakiusap kay Claire Castro na huwag pakialaman ang trabaho niya.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko sa pamahalaan ang mag-asawang miyembro ng New People's Army o N P A sa Butuan City nitong Hulyo dose. Kinilala ang dalawa na sina Marjon Sagay Navarro alias Julia O. Etol at kanyang may bahay na si Rosemary Garcia alias Marian, kapwa miyembro ng Communist Terrorist Group sa Caraga Region. Sabay nilang isinuko ang isang M sixteen A one rifle, indikasyon ng kanilang pag-abandona sa armadong pakikibaka. Napagdesisyonan nilang sumuko bunsod ng pagod sa pagtatago at nang mabuo ang pangarap na makapagpalaki ng anak ng mapayapa. Arestado ang dalawang high-value individual sa anti-drug operation matapos mahulihan ng higit three point six million pesos na halaga ng shabu sa Doña Pepang Cemetery sa Barangay Tejeros, Cebu City noong Hulyo dose. Ayon sa ulat, nadakip ng City Drug Enforcement Unit ng Cebu City Police ang mga suspect na kinilalang sina Edwin Bellingan Tariga, singkwenta y kwatro anyos, kwarenta y nuwebe, na bistadong nagbebenta ng five hundred thirty grams ng shabu. Nabawi sa kanila ang buy-bust money na ten thousand pesos. Kapwa nakulong na ang dalawang suspect sa magkaibang krimen. Nahaharap ang dalawa sa kasong paglabag sa Sections five at eleven ng Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bumuelta ang legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman kay Palace Press Officer Usec Claire Castro at sinabing huwag itong pakialaman sa kanyang trabaho sa kaso ni Duterte sa International Criminal Court o I C C. Ito ay matapos sabihin ni Castro na quote, he should do better than that, nang tanungin ang tagapagsalita ng isang reporter tungkol sa mosyon ng kampo ni Duterte na isumite ang panel report ng Senate Committee on Foreign Relations sa pagkakaaresto ni Duterte. Nakiusap si Kaufman kay Castro na huwag makialam sa kanyang ginagawa at tinawag na pagpapakalat ng misinformation ng Marcos administration ang trabahong ginagawa ni Castro. Wala pang tugon si Castro ukol dito. Unang humiling si Kaufman sa I C C Pre-Trial Chamber one noong Hunyo twenty-seven para pagbigyan ng kanilang petition to reply sa tugon ng Office of the Prosecutor kaugnay ng urgent request nilang interim release para kay Duterte. Kung pagbibigyan ay ipipresenta umano nila ang official Senate documentation para balansehin ang mga ipinresenta ng prosecution.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Zelinon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.